Hey yo! Maayong adlaw. Magandang araw, mga kaswelo. Panibagong vlog tayo. Itong vlog na ito ay kadugtong kaninang umaga. Binalikan ko lang muna pala si Princess para isinilong ko. Kasi dito yung nakalagay eh. Mamaya mainit na dito. So nandun sa gubat sa ilalim si Princess. Ako'y patungo na sa ano ngayon, sa palayan, sa tropa. So ready to fight na ako dito. Ayan, may dala na akong sako para lagayan sa aming bebenta mamaya. Hindi ko alam kung makabenta kami. Matapos kami na maaga, makapagbiyahe ako. Puro ano na itong aming sweldo dito. Yung aming kikitain ngayon, puro pundo na. Tara, let's go! Ayan, puntahan na natin yung tropa, mga kaswelo. Para tulungan sila. Oh, malapit na kami matapos yan. Baka ngayong linggo na ito ay matapos na kami. Ay, kay Dolpo na lang, tsaka kay Doktor. Dalawa na lang. So yung kay Dolpo, isang araw. Yung kay Doktor, dalawang araw siguro yun. Kasi malaki yung kay Doktor. So Lunes, Martes, Miyerkules, siguro sa Biyernes, estimate, tapos na kami. Dito ko ipaparking yung motor natin kila Dolpo. Dahil dito rin tayo mananghalian mamaya. Dito na natin parking. Dito ka na. Dito na kita iiwan ha. Mamaya na kita babalikan diyan, karo ha. Kuya. Tayo. Nga pala, mga kaswelo, si Mrs. ay Di nga pala makasama mamaya sa kanilang activity. Yan po, shout out po kang tito at tita. Dahil merong ginagawa si Mrs. ngayon, ayun, siya nga nag-deliver sa na-harvest kong gulay. Hindi ko na masamahan pa sa palengke gawa ng papunta na ako dito sa palayan. Kailangan na natin or kailangan ng aking presensya dito sa palayan. So, si Mrs. ang mag-ano sa gulay. Tapos sabay ano na sa ano, mga kambing, walang mag-asikaso sa kambing. So siya ang ano ngayon dahil busy po ako dito sa palayan. So ganun po ang setup ngayong araw. So si Mrs. ay hindi daw muna sasali sa kanilang activity mamaya. Okay, ako'y patungo na rin eh. Tungo na tayo sa palayan. Bale, kung kayo Dolpo matapos ngayong araw, di ka doktor na lang. Itong kan doktor, mahaba-haba kasi ito. Medyo papatak siya ng 3 araw o 2. Malamang mga Biyernes, yung pinaka ano nito. At tapos na kami sa pag-ani ng palay. So, tulad ng aking ano, naipangako sa kanila, kapag natapos, magkatay ako ng isang kambing para sa tropa. Naipangako ko na sa kanila yan. Bawat ani ng palay, nag-aano talaga ako, nagkakatay ako ng kambing. Ayan. Yun ang kadoktor, oh, mahaba-haba yan. So, dito yung kay Dolpo. So, yun na lang. Matapos na kami. Tapos niyan ay siyempre, palayan pa rin uli. Maghintay ng ulan. Kapag umulan, araro na. Yan ang buhay dito sa probinsya, mga kaswelo. Kailangan talaga matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Diskarte. At siyempre, ako nga ay hindi ako pinalad sa makapagtapos ng pag-aaral. So idinaan ko na lang po, mga kaswelo, sa sipag at diskarte para mabuhay, magampanan ang tungkulin bilang ama, bilang magulang. So ito, alam ko na ang mangyayari nito dahil iniwan nila ito, ako ang magdadala. Okay, andito yung aking jacket ah. Ito yung aking isapin sa ulo ko kasi lukduhin ko to. Okay, nandun na sila.
Oop. Tatawid tayo ng sapa. Ay, kalamig ng tubig. Kayod bay. Saan yung daan? Kailangan natin gawin to. Hirap ng daan. Makitid. Bumabanat na ang tropa, mga kaswelo. Sana huwag mo nang umulan. Patapusin muna kami sa pag-ani. Ay, nandun na sila. Gumagapas na. Kapag ganito yung panahon, tuloy-tuloy ang aming gawa. Mabilis kami matapos. Ano sila? Uy. Aray. Kayod bay. Kailangan natin gawin to para sa pamilya. <laughs> Aga ni Inting mag-inom buko ah.
Ay, sobra. Minom ka. Pagtabunan na ho.
Na? Ah, sige.
Butang sa.
Ha?
Butang sa iba kilid.
Okay. Ah! Kamubuan ni ko ano.
Wala sobra pa bilang. Wala na siguro to pero mainom pa. Ah, tugsukan sundang ako na sobra. Tabunan na.
Ha? Inom tayo sabaw. Buko. Na?
Kon. Pundo kusog ba?
Ay, salamat.
Okay. Dito na tayo. Aw, wala nang pala, giligoy pa. Apot ka agad sa mga ginapas. Para mamaya tanghali, eh, makapaandar kami. Nukang. Ito, mga kaswelo, yung pahirapan kapag ganito. Oh. Putik. Kailangan dahan-dahan para hindi mabasa yung palay. Dahil matubig. Maputik. Alright.
Mustrahan daan.
Relax.
Sumpay ano ko na talaga.
Oh.
Ito mabungkag. Dako ko ang sumbay ka. Unsa ko na andaran og mahuman
Oh, timan. Wala. Tubig. Inom tayo tubig.
Mukhang nangitim na naman. Nagkulimlim yata. Kanilo. Parang nangitim yata ang kalangitan.
Baka ulan naman ito mamaya.
Wag naman.
Ayaw sa ha.
Saka na ano.
Ayaw sa ulan ha. Oh, nasa may freezer.
Wala na. Ayun oh, ayun oh. Ay. Ulan lang kalaban namin ini. Marami-rami na rin ito.
Kahapon, buong araw, walang ulan.
Oo nga. Ilan? Konting tiis na lang. Makakatikim na tayo ng kambing. Na, kain ka kambing.
Kain, kalderitang kambing. Guwapo.
Yun.
Maganda yan.
Doon tayo magluto sa tabing ilog, no? Tabing ilog.
Tapos magigitara tayo din.
Yon. Kantahin na naman natin yung Butsitong.
Ah.
<laughs> May lagong, may lagong, mitungtong sa ilong ni Katong.
Katong.
<laughs> Ah, balik agad. Putik.
Dami ng comment dyan. Mot itong. Katong.
Time check, 11:05. Natapos na namin hakutin.
Yun, hudton dai ko sa. Ito nga ra.
Ah, tanghali mo na.
Ikaw, pre.
Ayan, natin makina natin. Ayan, mananghalian muna. Kang, nagto sa takang. Mananghalian.
Plato, doble ng plato.
Tinola manok. Kaon na pod. Oo. Dahil plato.
Baham na pod.
Baham na pod, kang. Higop, mga parahubog.
Apil maglingkod ng kamot.
Dagko.
Ako ni.
Uy. Guyad.
Uy.
Ikaw siya mga ta, mo pwede mo to mga na. Bike.
Vlog take over daw si Doktor, pero hindi niya alam na sa kanya nakaharap.
Ito nonggod. Ya, isentro na mo na.
Uy. Kubuot.
Di na, video na to, wala. Ah. Ato ba lagi kina to? Ito jagod sa pagkuan mo. Ito japod.
Ano lagi diya?
Andar, andar na. Rum. Ha? Ah, okay. Para inguhaw ba? Ah, di ara gibit-bit ah. Ah, uban-uban. Merenda, merenda.
Ala. Tapos na tayo. Kang diha, duha ka adlaw ito ng kubate, sara. Sara. Bukas, tapos na. Ha? Bukas daw ay tapos na kami. Wala na. Eh, tapos na rin yung blower. Tatakalin na lang. Merienda si Kakang, oh. Pepsi, tsaka tinapay. Ha? Ya, kinira ko chocorol. Yung <laughs> Yan po, ano mo? Ha? Kampo ano ka? Yan, ma. Tapos na po kami, mga kaswelo. So, bukas uli. Ang doktor, last ball na pala. So, bukas na pala ay matatapos na kami. Kala ko dalawang araw ngayon. O, dalawang araw yung kay Rodolfo. Dalawang araw din kay doktor. So, ano lang pala, tig-isang araw. So, bukas, tapos na kami. Ngayon, magde-deliver na naman tayo. Nag-deliver ako ng pangpondo sa tropa, tapos may pinadala si Rodolfo. Nagbenta din siya. Kaya puno yung ating Grandia ngayon. Matatapos na kami. Malapit na kami mag-graduation. Hindi umabot sa aking expected na araw. Kasi magsalo-salo kasi sana kami. Eh, tapat ko dun sa aking kaarawan. Ay magkatay nga tayo ng kambing. Tapos na pala bukas. Nakakahiya naman na paghintayin ko pa yung tropa na sasapit yung aking kaarawan. Hindi nila alam na kung ano ang kaganapan. Pero hindi ko na sinabi. Tanong ko na lang yung tropa kung kailan namin anuhin, pagsalu-saluhan yung aming munting pondo, yung munti naming budget. O mamaya mag-ano kami o kaya bukas usap-usap. Andito na tayo.
Full tank. Pila ka sako tanan? 12?
12.
12. Patay na ng grandihan ito. Tara, let's go. Hapon na. Alright! Parang wala lang yung garantiya yung 12 sacks. Mapila ka ni kilo ni? 300? Ay, 500?
Times 40. 12 times 40. Lumunog.
Nung. 12 ba gani?
Ako na treasure oh.
Bisa mo nung pressure ron sa
Gaas-gaas lagi.
Tubig di boss? Oh, oh, ayun na ba?
Ay, nay, nay itom. Ay bugnaw. Onom.
Ano mo Sprite? Sprite lang.
Ana, Dolpo ang pangalan na.
Hindi ka may naman. Hindi ka ko.
48.
Dolpo basa.
Tuya gani na kana fair play na.
Ah, kana.
Mo utog gani na.
Utog patay.
Ay na.
Agoy. Sige.
Wala limbong na ang utog.
Ha? Di ba na yung pagkakas mo ha, bago ra.
Oh.
Di ba ka na hilak hilak ka kaya?
Wa.
Maman, toner man wala.
Uni.
Boboy nga. Dagdag Ah, tising wa na sa naman.
Tising ba tising?
Mamalit yan na sa.
Yay.
Ay uno.
251. 251.
Asa sa akong buslot?
248 kadulpo.
Bugat na ito.
248 kadulpo, 251 ato. Sige.
Ato palit dito.
Bili kaming kilaw. Magkikilaw daw kami. Bago mag hiwa-hiwalay ang tropa, bago mag-uwian. Para makapagmerienda.
Sa kilo na. Isang kilo. 2 kilo, puro kilo na.
Ah, hindi. Ito na yung aming pinagbintahan, mga kaswelo. Ito yung nakaraan, yung 5643. Tapos ngayon ay 4769. Yan ang ating i-calculate.
Lipog na ko. Sibuyas, panito.
5643. 5643. Plus 4769. 4769. La equals meron na kaming 10,439. Pero bawasan pa yan ng pamasahe at saka yung karyada or karga. Okay, bukas benta uli. Tara, uwi tayo. Okay, okay na. Kilo-kilo tayo. Nabot na ng gabi kanilo. Taon mo na nga.
Walang, ano?
Kinilaw.
Dagit kayo ni.
Inihaw. Bangos.
Bangos?
Bangos. Bangos oy. Ah, anak sa bangos.
Anak ni si Bangos. Asa ni butang.
Ya. Ya.
Pakaon siya ron eh.
<laughs> Dili na dapit.
Ay mo kaya tanong mo na ito.
Wagi, wagi, wagi. Kay kinamot na.
Kumot-kumot na eh.
Mikos, mikos.
Sobra.
Ada lami.
Dali, dali.
Kaon. Da.
Hapon ta ninyo, tanan diha.
Suka ninyo.
Man, suki, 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 suki. Usa ka kamot ang kuan. Lim.
Boy na.
Kaon na kami.
Dara, dara yo.